O, di ba ang ganda ng sunset? Yan guys. Tingnan po natin ang paglubog ng araw. Ang sunset sa maghapon at bandang alas 5 en punto. Yan, sisilipin natin. Aha, ayan na po. Tingnan nyo ang sunset guys. Ayan, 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 ayan. Tingnan nyo guys, pusong. O, diba? Isang araw na namumula guys. Kung pagmamasdan nyo guys, ang ganda ng pagmasdan ng araw. Ayan na guys. Isang sunset. Hello! Ayan guys. Ayan. Ayan, thank you very much sa pagtingin sa sunset. Ayan, thank you, thank you, thank you.